So, hello everyone. I'm here now. I'm gonna do some DIY sa ano ko, sa garden ng nanay ko. Kaya tingnan nyo, nakikita nyo ba yung lahat ng mga tanim ni nanay? Ang dami-dami, guys. Yung iba, tinatapon ko na kahapon yung mga plastic-plastic, yung mga ganito na mga luma-luma. Tapos, aayusin ko pa siya. May binili kami na, saglit lang, pakita ko sa inyo, nasa pinakatuktok kami ng kuan. Ito, binili namin, oh, ito, para mapaglagyan ng mga bulaklak kasi ang dami na ng bulaklak ng nanay namin. Masayang masaya naman ako kasi mahilig din ako sa mga bulaklak. Kaya lang, wala nang space yung lugar namin dito. Makikita nyo, ayan, oh, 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 oh. Tapos bumili pa ako ng mga pot para at least mailagay sila sa magandang lagayan. Maya-maya konti ito na nangyari. Sis, kinagat ako ng, ang tawag dito? Kinagat ako ng kuan. Daga. Tapos ano, pinadugo ko ng pinadugo. Ayun o. Kanina maraming dugo lumalabas, tas hinugasan ko. May disinfection ka ba dito? First time kong makagat ng daga, guys. Ano, buti na lang. Medyo makapal-kapal yung balat ko dahil sa pagbe-barefoot ko. So, nakakatulong yung pagbe-barefoot. Ayan o. Kinuha ko yung balat kasi para mas malinis ko yung ano, yung ito. Mas, ayan, ayan po yung kagat. Medyo maliit lang siya, pero delikado kasi yung kagat ng daga kasi marami siyang bakterya. So, pinapanood ko kaagad yung ano ni Dr. Lisa Ong at ni Dr. Ong, yung asawa, husband niya. Ang sabi nila na ano daw, ayun nga, hinugasan ko naman kaagad nang nakagat ako. Tapos pinadugo ng, nung umpisa pala, kasi nasa taas ako sa garden naglilinis. Pinadugo ko lang ng pinadugo yung ano ko para lumabas ng lumabas yung dugo. Tapos hindi ko siya pinigilan hanggat hindi maubos yung dugo ng kuan. Ayan na, dumugo na naman siya ulit. Ay, naku Lord. Ah! Tapos, ah! Ay, yan na nga. Sprayan natin muna. Dumugo na naman siya.
Mas maganda na makalabas kasi yung dugo kasi para yung bakterya hindi makapasok. Ayan. Marami kasing halaman doon sa taas. Nililinis ko. Tapos, nagstay lang ako. Kasi may imi-message ko nga yun sana ang kapatid ko. Dahil nga kukuhain sana nila yung pamangkin ko ba. Tapos ano, maliit lang siya nakagat. Kaya lang kasi delikado kasi yung bakterya nila. At saka, spray lang to ng kuan para. Tapos tinatanggal ko siya ng kuan. Aray, ang hapdi. Dinidisinfection ko yung kuan. Importante pala na may tetano ano ka. Tetano. Kinukuha ko yung ano niya eh. Ang hapdi. Kinukuha ko yung kanyang para malinis ba. Maliit lang siya kasi naka ano siya. Tawag doon. Kasi so, ang una kong ginawa kung paano siya lilinisin, hinugasan ko ng hinugasan yung paa ko kanina.
So, papaano mag, ano nang, so, papaano nga ba linisin yung kagat ng daga? Ito guys. First, pagduguin yung paduguin. Pinadugo ko na po yan. Ayan, i-press nyo ng pagkakagat pa lang ng pag nag-prick siya, kasi na ano ko siya, nung first time kong na kuan, kasi nagme-message ako, hindi ko na namalayan, ang dami-dami kasi ng halaman doon sa taas. Eh, may kailangan akong i-message, so hindi, parang nakaano lang ako, nakatayo lang ako. Tapos maya-maya, may nag-click na sa paa ko. Ito na pala. Buti naman at maliit lang siya, kaya lang kailangan be careful din tayo kasi delikado din siya. Kasi yung daga is delikado yung rabies niya. So, ayan na nga, pinadugo ko siya ng pinadugo kanina. Tapos, pag ganyan na po na wala ng dugo masyado na lumalabas, hugasan po natin. So, malinis na tubig. Tapos, sabon. Dapat malinis yung kamay nyo. Hugasan yung maigi. Tapos, yung paghuhugas niya is palabas guys. Para yung hindi po papasok yung kuan. Ayan. Ayan, dumudugo na naman siya. Oh. Ayan. Tapos, malinis lang na tubig. Ayan. Tapos ano, pangalawang hugas ko na kasi to. Inalis ko na yung balat ng ano, para gusto ko lang ipakita sa inyo kung papaano ko ginagawa. Kaya ginagawa ko ng pangalawang beses yung paghuhugas. So kanina po, tinanggalan ko na ng ano, Ganyan po. Ito na yung mga nagamit ko. Tapos dapat may plaster kayo. So, nakadugo na siya ng nakadugo. Tapos, inisprayhan ko na ng ano. Lilinisin ko siya ulit. Tapos, lagyan ko siya ng plaster. So, ang sabi ni Dr. Lisa Ong na importante daw na maturukan tayo ng tetano na vaccination. Eh ako naman is may vaccination na ako na tetano sa Germany. Kaya okay lang. Tapos, ayan, nilinis ko nga nilinis kanina. Tapos kinuhaan ko dito ng, kinuha ko yung nakatakip dito na ano, na, 'di ba parang pag nasugat siya, parang kasi yung ipin niya gumaganon siguro. Tapos medyo may ano pa dito. Tapos kinuha ko yung, ginanyan ko yung ano niya, yung kanyang skin. Tapos kinuha ko yung skin para mag-open lang siya para malinis ko ng tuluyan yung ano. Kaya ito na siya ngayon. So, tapos, nang sprayhan natin siya ng disinfection. Hanggat maaari na kung pwede labas yung ano dugo. Labas natin. From clean to pag naglinis ng wound. Ito kasi ano lang to, very maliit lang siya na wound. Kaya lang.
Ayan, kailangan talaga siyang linisin para hindi po siya ma-infected po. Ayan.
Nakikita nyo guys, open na siya, nawala na yung ano niya, yung balat niya. Kasi nakatakip yung balat niya kanina. So, sa ngayon is, para hindi siya off. Uy, nalaglag. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng, tapos, yung cotton nyo, dapat one gamitan lang. So, ayan. Dapat i-disinfect natin yung buong area. Ayan. Tapos, spray natin siya ulit. At i-pat dry lang natin. I-dry lang natin siya. Hintayin natin ma-dry.
Ayan, dry na siya guys. So, ang sabi naman ni Dr. Ong na kung may ano tayo, penicillin or ano antibacterial na kuan, dapat lagyan natin siya ng powder, antibacterial powder. Pero dahil wala ako sa bahay at kampante naman ako na hindi ito lalala siguro. Kasi maliit lang naman siya. O tapos ano, so lagyan ko na siya ng kuan para hindi makapasok yung mga marumi sa labas. Kasi mag-continue pa ako doon ng linis. Natakot na akong bumalik doon. Ay nako. Marami kasing halaman sa taas. Tapos ano, doon sila nagtatago sa ilalim ng kuan. Ayan, dapat sarado siya para hindi makapasok yung mga dumi. So, yan. Okay na po. Ganyan lang po. So, tapos kung pwede kayong uminom ng antibiotic, mas maganda na magpakonsulta din kayo sa doktor para sure kung anong sasabihin ng doktor sa inyo. Ayun. First experience sa ilang taon na ako. Ngayon ko lang na-experience na makagat ng daga. <laughs> Oh my gosh. And thank you so much for watching guys. And I hope makakatulong itong video sa inyo sa mga maka-experience din na makagat ng daga.
So, ayan, importante kung nasa bahay lang kayo, i-open nyo lang po yung plaster para naman at mag-dry yung inyong sugat sa hangin.
First time ko po. First time ko po ito. First time ko po ito. Ayan. First time ko.
Ayun lang po. Maraming salamat. Bye-bye.